Good evening mga friendship!
To get nobody beating your face,
Welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe, share, and heart react.
your face.
For today's video mga friendship, yan!
I need to got hella obsessed with your face,
Nag-decoration kami dito sa bahay. And katatapos lang namin nag-decoration. Ito yung bili namin. Yan, diba? Tingnan yung bili namin mga friendship.
your face.
Sobrang ganda talaga ng bilin.
Oh, my heart is so blue.
Simbolo yan sa ano, tuwing Christmas. Kasi pag magpapasko na talaga, kailangan talaga na mayroon kang bilin, may decoration ka. Ayan, yan, tingnan nyo yung decoration namin na bilin. Yan, diba? So nice. Yan, ang ganda, diba mga friendship? Yan. Ito pa, oh. Oh, diba? Nice kaayo. Yan. Pag magpapasko talaga, kailangan mo talaga mag-decoration ng iyong bahay para sa darating ng Pasko is may regalo ka. Sagana yung pamumuhay mo na mag-end yung ano, Christmas, mag-end yung New Year's. So, masagana ang buhay kasi ginawa mo na siya agad na masagana yung pamumuhay mo. Kasi kung wala kang decoration, eh ang lungkot naman yung bahay, di ba? Hindi mo pinahalagahan ang Christmas. So, kailangan na pahalagahan mo ang Christmas. So, kailangan maglagay ka ng decoration ng iyong bahay para simbolo na ikaw ay masaya sa Pasko. Ay, hindi lang naman sa Pasko. Siyempre, everyday life needs. Every, everyday life going in your life. So, kailangan masaya lagi. Yung problema ay masusolusyonan yan. So, wag mong isipin yung mga problema, mga friendship, okay? Yan. Tanggapin mo ang Pasko sa buhay mo, mga friendship. Kailangan ka masaya kahit may problema. Yan. Huwag mo ipakita sa lahat na may problema ka. So, pahalagahan mo talaga ang Christmas sa iyong buhay, okay? Kasi ang Panginoon naman natin ay nakatingin sa atin at siya naman ang magbibigay ng iyong needs sa buhay. So, tutulungan ka ng ating Panginoon. Hindi ka niya papabayaan basta mayroon ka lang tiwala sa Kanya, mga friendship. So, kailangan mo lang magtiwala ng ating Maykapal kasi tutulong talaga yan sa lahat ng bagay. Basta magdasal ka lang at huwag mo siyang kalimutan sa iyong buhay. Yakapin mo lang yung Panginoon natin. Mahalin mo lang yung Panginoon natin kasi nandyan siya palagi sa ating tabi.
Hindi ka niya pababayaan. Siya lagi ang tumutulong sa atin at siya lagi ang gagabay sa atin sa lahat ng ating mga pangangailangan. So, dasal lang at taimtim na dasal. Yun, mahal ka ng ating Panginoon mga friendship. So, huwag mong sabihin na hindi ka niya mahal. Hindi tayo pinabayaan ng ating Panginoon. So, yan, ipakita mo at tanggapin mo sa buhay ang ating Panginoon. Okay mga friendship, huwag mo siya kalimutan. Kahit marami tayong mga pagsubok na dinaraanan ng ating buhay. Yan, normal lang talaga yan sa buhay natin. Hindi talaga yan mawawala sa buhay natin. Parang decoration din yan sa ating buhay. Yan. Idasal mo lang yan at masusolusyonan yan. Lahat ng problema ay may solusyon. Kaya kung may problema, itawa na lang yan at idasal. Kinabukasan, yan. Hindi mo napansin na nasolusyonan mo na pala yung problema mo, mga friendship. Ako nga, may problema ako eh. May sarili akong problema, pero daan ko na lang sa dasal, yan. Ang Panginoon natin ang tutulong sa atin, mga friendship. Yan. Yan lang yung masasabi ko, mga friendship. Yan. Yan, yan, yan. Flex ko tong ang ginawa naming decoration dito sa bahay. Di ba ang ganda? <laughs> So, sinali- sinalubong na talaga namin ng advance yung Christmas na darating. Advance Merry Christmas to all, mga friendship. And that's all for today. That's all for tonight pala kasi gabi na ngayon. Yan. Thank you for watching. Please always watching my video. Don't forget me. And don't forget to heart react and share my video.
Ako
Ito ako. <laughs> Thank you so much mga friendship ha. Mahal mo ako, mahal niyo ako.
Kailangan pa bang sa'yo ay sabihin?
Mahal ko rin kayo mga friendship. At hindi ko kayo kalimutan syempre.
Mahal kita at wala nang iba.
Lagi akong nagyayakap ng mga reels ninyo sa bahay ninyo. Lagi ko dinaanan yung bahay ninyo. At hindi lang dinaanan ko lang ha.
Masdan mo't makikita aking mga
Syempre nag-i-stay din ako. At nagyayakap ng mga bahay ninyo. Syempre, idol ko kayong lahat.
Kailangan pa bang ako ay lumapit
Kasi ang ganda ninyo at ang galing ninyo. Kaya idol ko kayong lahat. Yung alam nyo na kung sino kayo, di ba mga friendship?
at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib?
Okay. That's all. God bless us all. I love you all. And take care always.
Mahal kita at wala nang iba.
Bye-bye. Thank you. Love you. Mwah, mwah, mwah. Please share. Okay?
Masdan mo't makikita sa aking mga labi.
And magbigay kayo ng bakas. Mag-iwan kayo ng bakas para alam ko rin kung sino yung nagmamahal sa akin. Okay, that's all lang.
Ano kailangan ko ay tanungin?
Bye-bye. Thank you. I love you all again. Mwah.
Hindi na.